Magandang umaga po sa inyo lahat dyan po sa Pilipinas. To all my subscriber po, saka po sa aking mong mga viewers, shoutout po sa inyo lahat. Samahan niyo po ako ngayon uh, mga ka-viewers at uh, magluluto po tayo ng ating pong uh, babaunin po para po sa trabaho. At uh, hinanda ko na po ang ating pong mga gagamitin. Ito na po ang gagamitin natin mga ka-viewers. Uh, gagamit po tayo ng uh, bawang, ng sibuyas, kamatis. Ito po ang ating pong uh, babaunin, yung pong uh, pechay. Lalagyan po natin ng uh, giniling na baka. Gagamit din po tayo ng pamintang durog. Bukod sa mga sangkap na ito mga ka-viewers, ay gagamit din po tayo ng oyster sauce, ng toyo, ng mantika, ng tubig, at ng konting asin po kung kinakailangan po natin maglagay. Magpainit tayo ng mantika mga ka-viewers. Ating pong lulutuin po ngayon na po, yung pong uh, baka. <laughs> Saka lang po tayo magluluto ng baboy pagka nag-vacation po tayo sa Pinas. Uh, lagyan na po natin po yung sibuyas. Lagyan po natin bawang mga ka-viewers. Yan, okay na to. Lagyan na po natin yung kamatis. Okay na yan mga ka-viewers. Lagyan na po natin yung giniling na baka. Lagyan na po natin ng konting toyo mga ka-viewers. Lagyan na din po natin ng oyster sauce. Yan, okay na po yan. Lagyan ko na rin po ng paminta. Lagyan po natin ng tubig mga ka-viewers. Yan.
Takpan po muna natin mga ka-viewers. Antay lang po natin maluto yung pong uh, giniling na baka. Antay lang po natin na lumambot. Tingnan na natin mga ka-viewers kung luto na po. Yun, ayos na po. Tikman muna natin mga ka-viewers. Madali lang naman po maluto po yung ano, pechay. Lagyan natin ng konting asin mga ka-viewers. Ah, okay na po yan. Lagyan na po natin yung pechay mga ka-viewers. Para po matapos na. Okay na po mga ka-viewers, pwede na po natin patayin po yung pong ating pong ano, kalan. Luto na po ang ating pong ulamin. Ito na po ang finished product po natin mga ka-viewers. Ang ating pong ibabaon po ngayon sa trabaho, ang ating pong ginisang pechay na mayroon pong giniling na baka at may oyster sauce. To all my subscribers and to all my viewers, shoutout po sa inyong lahat. Maraming salamat po muli sa pagsama sa araw nito. Bye-bye po. Maraming salamat po. God bless po.